Paano ba tanggalin natin ang naputol na RCA jack? Ito naputol, oh. Dito na-stuck dito. Naputol. Paano ba ito tanggalin? Kasi mahirap ito tanggalin pag ito dito kayo magtanggal. Mas lalong masira itong hole na ito. Paano tanggalin? Una, para dili na kayo magtanggal dito, hindi kayo mahirapan dito, maghanap kayo ng mga junk na mga resistor katulad nito. Ito ang gamitin natin para pagtanggal <coughs> dito sa may nakaungot na putol dito sa RC plug, RCA plug. Ang gawin natin, kung mayroon kayong soldador, soldering iron, painitan mo ito, soldering iron, painit. Ito. Ang gawin mo, idikit mo itong excess na wire dito sa junk na resistor. Itapat mo dito. Yan. Pagkatapos, painitan. Painitan mo ito. Initin. Hanggang ma-melt o madiin ang excess sa resistor. Pasok yan. Ito, mag-init ito. Once nga nag-init, mula na ito. Mula na papasok.
The more nga taas ang papasukin mo, the better. Ito, dahan-dahan na itong pumapasok. Ilang minutes ito. Depende ito sa may plastic na kaya mayroong mga plastic nga matagal initin, matagal malanay. Okay. Ilang minutes ito. Oh, wala. Ito matagal. Yan. Pag mahaba na ang pumapasok, wait ka lang hanggang malamig para tumigas. Pag i-pull out mo ito, pag hindi pa lamig, hindi tumigas ang plastic. Bayaan mo lang ilang minutos. Pagkatapos, pull out mo ito. Yan, oh. Ito na. Yan. Oh, ito na. Oh, ayan. Dahan-dahan. Oh, ito na ang putol sa RCA dito. Ito ang kaniyang Kabilang connection. Ito naputol. Dahan-dahan. Yan. Ito ang technique paano magtanggal sa na tawag namin sa Bisaya na ungot dito.